Hoy! Anong ginagawa mo dyan?
Ha? Naglalaro.
Ba't yan sa earphone?
Ha?
Ba't yan sa
Siyempre, dito meron siyang digital. Oh, kita mo!
Sana all!
Ay! Oo, di ba? Oo, di ba?
Akin na lang.
<laughs> Earphone ko, meron pa siyang message to. Tapos pwede kang mag-dial dito. Oh. Habang nakikinig ka, ganun na lang, namatay na ako. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, may laro siya dito. Ay, wala na, namatay na. Tapos ang maganda dyan, no, meron siyang camera. Meron siyang camera. Tapos meron pa siyang, oh, ayan. Tapos ang maganda dito, no, pag nawala tong earphone mo na to, pwede mo siyang hanapin kasi meron siyang detector na pwede mo siyang hanapin.
What?
Ganun, oh, di ba? Kaya kahit mawala mo siya or in case na may ano, merong nagnakaw, ganun, pwede mo siyang i-detect dito, pwede siyang laman gamit nito. Kasi meron din siyang application. Tapos itong mga music niya, ayan, pwede kang mag-ano dyan. Ang ganda.
Akin na lang.
Ha? Hindi, ah, hindi pwede. Akin lang to.